Nangyari na nga mga pinangangambahan ng mga nakatira sa mababang lugar sa Navotas at Malabon. Lumala ng baha sa kanilang lugar matapos masira ang isang floodgate doon noong nakaraang linggo. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Yan, binibira nila, pinipilit, sisira ng gate.
2 linggo matapos masira ng barkong yan ang floodgate na ito sa Navotas. Ganito na ang itsura ng ilang lugar sa syudad at maging sa Malabon.
Ito na yung Malabon na ahon Malabon, lubog Malabon. <laughs>
Dahil sa pagkasira ng navigational gate, maraming barangay sa Navotas at Malabon City ang apektado, lalo na kapag malakas ang ulan at katulad ngayon na kasagsagan ng high tide. Dito nga sa kahabaan ng F. Sevilla Boulevard sa may Malabon Central Market, hanggang tuhod ang baha kapag kasagsagan ng high tide na isang linggo na raw tinitiis ng mga residente. Isama mo pa ang maitim na tubig at lumulutang-lutang na basura. Ang floodgate ang humaharang sa tubig mula sa Manila Bay para hindi tuluyang magbaha sa mga mabababang bahagi ng dalawang syudad, lalo na kapag high tide.
Pag nasira po talaga itong navgate, talagang papasok yung tubig. No? Kahit anong gawin nating pumping, dahil lagpas yung tubig doon sa mga dike po natin, talagang wala po tayong magagawa.
Nangangamba naman ang Malabon LGU na baka lalong tumaas ang baha kapag di naayos agad ang nasirang floodgate.
Ngayon pa lang po ay dahil nag-high tide, nagkakaproblema na kami, umaabot na ng lagpas tuhod, hita ang baha sa amin. Ayaw na rin po naming manumbalik yung mga mapapait na nakaraan na lagi po kaming sikat dyan sa pagbabaha.
Ayon na rin sa pag-uusap ng Metro Manila Development Authority at ng mga lokal na pamahalaan ng Navotas at Malabon, pagtutulong-tulungan nilang maisara ang floodgate. Ang siste nga lang, sakaling maisara na ulit ang floodgate, posibleng hindi ito agad mabuksan. Problema naman ito para sa mga barko at bangkang madalas na dito dumaraan.
Kaya amin pong napag-usapan sa Shipyard Association, magmi-meeting po sila, i-inform po kami para po mabigyan sila ng opportunity na mailabas yung mga barko na naandoon sa loob para po kung sakali na hindi po namin maibalik siya doon po sa open position ay wala pong maipit na mga barko.
Hindi pa sigurado kung kailan sisimulan ang pagkukumpuni sa floodgate. Pero target ng MMDA at ng mga LGU na maaksyonan ito agad sa lalong madaling panahon, lalo na't dumadalas na ang mga pag-ulan.
Nangako naman ang mga otoridad na papanagutin ang may-ari ng barko na nakasira ng floodgate. Nagbabalita mula sa frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.